Hello guys, welcome to my vlog. I am Happy Gladz T V once again. So ayan guys, for this vlog ay ipapakita ko sa inyo yung uh, luto, lulutuin kong keto diet food ko. So ayan guys, ito ay isang spinach. Ayan, spinach po yan guys. So ito guys, hatiin ko siya ng hatiin ko siya ng dalawang beses kasi kasi ako lang naman kakain. Ayan. So ayan siya guys. So ayan. So ito gagawin kong omelette siya guys. Spinach omelette. Isusok ko muna siya sa tubig para bago ko siya lutuin. So ayan, ngayon luluto din ako ng hard-boiled egg. So ito yung hard-boiled egg kong dalawa guys. Luluto ako ng hard-boiled egg. So Chibog, shout out Chibog. Ito yung keto diet food ko na niluluto ko ngayon. So ayan, may dalawang hard-boiled egg. Ayan. Lutuin po natin ito guys. Ito yung spinach ko, hugasan ko siya ng mabuti. Ayan. Tapos gawin ko siyang omelette guys. So ganun lang. Hiwain ko siya ng maliliit. Maliliit at saka kuan. Hugasan natin ng mabuti. Ayan. Pasensya, nawawala ako kasi inano ko yung kuan. Yung kawali sa gilid. Tapos hiwain natin siya ng maliliit guys. Ayan.
Yan ang pinong-pino. As in, pinong-pino talaga ba? Yung spinach. Napaka-healthy nito guys. Spinach. Actually, may ano naman ako doon. Ayan. So, hiwain natin siya ng maliliit. Ayan. So, ayan. Ah! So, ayan. Welcome back again. Kasi, binuksan ko muna yung gate kasi papaalis na yung alaga ko. So, ayan guys. Ayan. Hiwain natin siya ng pinong-pino. Ayan. Of course, hugasan. Hiwain ng pinong-pino bago mo lutuin. So, ayan. Napaka-healthy nitong spinach na to guys. Ayan. So, ayan. Tapos na. So, now, isasalang ko na siya guys. Ayan. Gagamit tayo ng coconut oil. Ayan, welcome back again guys. Ayan, magluluto na tayo at gagamit tayo ng coconut oil. Ayan, coconut oil yan siya guys. So, ayan, dito naman sa kabila yung, yung uh, hard-boiled egg ko. So, now since ma ano, mainit na siya, so lagyan natin ng mantika. So, ayan. Kunting mantika na coconut oil. So, now, tayo natin iinit yan siya at ganito po guys, magluto ng keto diet food. Gagamit kayo ng cooking oil, gagamit kayo ng olive oil. Ayan, ganun. So now, parang feel ko na na mainit siya. Lagay natin itong spinach na to guys. Ayan, ayan yung spinach na yan. Ayan, lagay natin yan dyan. So, yung ilagay natin timpla nito is asin lang at saka pepper. So, yun lang siya guys. Ayan. Ito ay isang spinach omelette.
So, ayan guys. Medyo marami yung mantika na ilagay ko. So, okay lang yun kasi coconut oil naman siya. So, no worries at all, di ba? So, ngayon, lagyan natin ng salt. Salt. So, so lagyan natin ng pepper. Ayan. Ganun. So, now, ilalagay natin yung egg. Patayin muna natin para ma-mix-mix well yung ano niya. Yung egg dito, wala nang kaartehan ko ha. It's yun na wala nang scramble. Ayan, ganun na lang. Ganun. So, wala nang kailangan arte yan. So, mix-mix mo na lang yan siya. So, yan. Hindi naman pang commercial, di ba? So, yan. Sapat na yan sa akin. Ganun lang. So, lagay natin sa ating platito. Ayan. Well, ito namang isa is five minutes left na lang. Kasi, okay na yan siya guys. So, now, ilagay natin sa ating sa ating paglalagyan. Ayan, which is luto na siya. So, patayan natin. So, ayan. Ito yung kakainin ko mamaya. Breakfast ko. And may hard-boiled egg ako. Ayan, sapat na yan siya. At lastly, yung pipino ko. So, ang dami kong pipino pinagbili. Kasi hindi mawawala yung pipino. Yan, very healthy ang pipino guys. Actually, sa nagkukuan dyan. Sa hindi alam dyan, pipino is very healthy. So, ayan. So, now, no, while nagwi-waiting ako ng aking, ng aking ano dyan, ng hard-boiled egg. So, samahan nyo na naman ako at ako yung maghihiwa ng aking pipino. Ayan, dito ba? Pipino tayo. Ayan, hiwa tayo ng pipino guys. Dito natin. Hindi pwedeng wala tayong pipino. Hard-boiled egg, pipino. So, yun lang yung kuan ko. Breakfast ko. May ano din pala ako doon. Tawag doon.
So, ayan. Pipino is life. Sa nagki-keto diet sa umaga. Ayan, huwag pansinin yung burger ko dyan, ha. So, ayan. So, hinihiwa ko siya ng liit-liit. Isali ko doon sa... So, ayan guys. Ayan. Tapos, ilalagay natin siya. Ayan. Tapos, ihintay, hintayin ko na lang maluto yung egg ko. So, yun lang siya guys. Yun yung decoration ko sa pagkain. Ayan. Ayan, ganun. So, see you later. So, ayan guys. Welcome back again. Ayan. Since luto na yung egg ko, hard-boiled egg. So, ayan. Balatan natin. Lagay natin dito sa gilid. Para kumpleto yung meal natin guys. Yung breakfast natin for today. So, ano ba yung mga kinakain niyo dyan? Bawat meal niyo? I mean, yung breakfast niyo? Ano kakain niyo dyan? Ayan. So, ayan guys, yung breakfast ko. So, tapos na yan siya. So, ayan. Ayan pala, sorry, sorry, sorry. So, ayan na guys, yung breakfast ko nga pala. Ayan. Sapat na yan sa akin. May hard-boiled eggs, spinach, at saka cucumber. So, ayan lang guys. So, thank you for watching sa ating lahat. Ayan. Thank you for watching guys. So, salamat sa inyong lahat dyan, sa inyong walang sawang suporta. Shout out mo nga pala, Chibug. Ayan, yung breakfast ko. Ayan, sundin mo yan at copy-paste mo. Ayan, ganun. So, thank you for watching. See you on my next vlog. See you around and bye-bye.